Good morning mga kabikers! Happy Sunday morning mga kabikers! Dito pa tayo sa proper ng Iriga City mga kabikers. Time check, six oh three in the morning mga kabikers. Liko tayo sa may bandang kanan mga kabikers. Dadaan tayo sa San Ramon to Hanawan, Ocampo na kalsada. Dito mga kabikers, kanan tayo. Iyan o mga kabikers. Dito na tayo sa San Ramon to Hanawan Ocampo Road. Ang challenge sa kalsadang ito mga kabikers, maraming ahon at saka maraming lusong. Shortcut to ito mga kabikers kung pupunta tayo ng Tigaon o kaya Ocampo. Meron namang daanan sa kabila sa highway, pwede rin doon. Kaya pag-isipan ko mga kabikers kung mamaya pagbalik natin doon tayo sa highway dadaan o kaya babalik tayo dito. Yun o mga kabikers. Kita ba dyan ang Mount Asog? Kitang kita, walang daya ang Mount Asog. Dito pa lang mga kabikers, ahon na. Tuloy-tuloy na tong ahon dito mga kabikers. Kaya hingal na naman ang aabutin natin dito. Pahinga muna tayo mga kabikers. Medyo mahaba-haba pa yung ahonin natin. Dito pa tayo bandang Santa Maria, Iriga City. Yun o, kita ba sa likod yung aahonin natin mga kabikers? Yan, matarik yan mga kabikers. Pumapalo yan ng fourteen percent gradient. Kaya paghandaan natin yan mga kabikers. Yun o mga kabikers. Dito na tayo sa final na ahon ditong banda mga kabikers sa Santa Maria, Iriga City. Ito ang pinaka makunat na daan mga kabikers pag dito tayo dadaan. Nang bisis na ako dumaan dito mga kabikers. Hingal na hingal talaga ako. <laughs> Minsan ang minimum na recovery dito mga kabikers, ten. Tapos yung sagad niya fourteen. Kaya makunat-kunat talaga. Yan o. Recovery lang to mga kabikers, ten percent gradient. Kanina sumagad siya ng thirteen.
Kaya pag dumaan kayo dito mga kabikers, dahan-dahan lang. Kung di kaya, pwede naman magtulak. <laughs> Kasama na sa atin yung magtulak mga kabikers. Habang bikers tayo, di natin maiwasan na magtulak. Yan mga kabikers, itong paliko na to, itong siko na to, dito na ang pinaka finale. <laughs> Recovery ten ten percent. Yan o. Tapos din mga kabikers. Tapos na yung medyo makunat. Hingal din mga kabikers. Kahit pa paano. Dito yan sa bandang Santa Maria, Iriga City mga kabikers. Yan lang naman ang pinakamakunat talaga. After nan, wala na, palusong na tayo. Yun mga kabikers. Kita na naman natin ulit ang Mount Asog mga kabikers. Kita ba din mga kabikers? Kitang kita walang daya mga kabikers ang Mount Asog. Sarap mga kabikers. Ganda dito mga kabikers. Very peaceful. Tsaka ang sarap ng simoy ng hangin. Walang halong chemicals. <laughs> Fresh na fresh. Kita ba dyan mga kabikers ang kagandahan ng ating nature? Sarap magbike. <laughs> Ayan ako, ikaw ba yan? Yan ang kagandahan nito mga kabikers pag dumaan tayo. Walang masyadong sasakyan, tapos ang ganda ng mga tanawin. Nakakaaliw kasi tingnan mga kabikers ang mga magandang tanawin. Yun mga kabikers, ito ang ating lusu- lulusungin. Matarik-tarik yan mga kabikers. Pag bumalik tayo mamaya, kung dito tayo dadaan, ito rin ang ating aahonin. Let's go mga kabikers, lusungin natin. Dahan-dahan lang tayo. Yun oh. Umabot ng fifty-four K P H mga kabikers. Yun na atang pinakamabilis kong lusong ah. <laughs> Nakakatakot pala.
Dahan-dahan lang tayo dito mga kabikers. Kasi biglang liko pati dito. Yun o. Diba? Biglang liko mga kabikers. Galing sa mahabang lusong. Kita rin dito ang Mount Isarog mga kabikers. Yun o. Mount Isarog yan. Sarap ng bangkingan dito mga kabikers. Kaso doon may ingat lang. Ganun kahaba mga kabikers ang ating ahonin mamaya. Dito na tayo sa San Ramon mga kabikers. Kita ba din mga kabikers? Maraming tao pala dito mga kabikers sa San Ramon. Palengke din sa San Ramon mga kabikers. Ang San Ramon mga kabikers ang huling baryo ng Iriga City. Itong kalsada na ito mga kabikers, papunta na ito ng Ocampo. On this part mga kabikers, Ocampo na ito. Ocampo CamSur. Yan o, kita ba din mga kabikers? Ocampo. Dito na tayo sa lupa ng Ocampo CamSur. Yan o. Kitang-kita din mga kabikers, walang daya ang Mount Isarog. Kita ba din mga kabikers? Mount Isarog yan mga kabikers. Papunta tayo ng Hanawan mga kabikers. Hanawan, Ocampo CamSur.
Dito na tayo sa crossing ng Hanawan mga kabikers. Pagkaliwa dyan, Ocampo. Pakanan, Patigaon. Kanan tayo mga kabikers. Yan o. Dito mga kabikers, papunta tayo ng Tigaon. Time check, seven fifty-four in the morning. Tigaon, two kilometers. Malapit na tayo sa Tigaon mga kabikers. Yun mga kabikers, papasok na tayo ng sentro ng Tigaon proper. Dito na tayo sa sentro mga kabikers. Sentro ng Tigaon mga kabikers, medyo matraffic. Daan man tayo sa simbahan ng Tigaon mga kabikers. Simbahan ng Tigaon. Diretso tayo mga kabikers. Subukan natin pumunta ng Goa. Galing dito mga kabikers ng Tigaon papuntang Goa. Almost ten kilometers, kaya malayo rin mga kabikers. Dito na tayo sa sentro ng Goa mga kabikers. Yan o. L C C Goa. Dito na tayo sa simbahan ng Goa mga kabikers. Ang sarap ng pakiramdam mga kabikers kung mapuntahan natin ang gusto nating puntahan. Tara na mga kabikers, uwi na tayo. Sa wakas, nakaabot rin tayo dito sa Goa mga kabikers. Marami na rin mga malaking establishment pala dito sa Goa, Goa mga kabikers. Meron din pala ditong L C C Mall. Balik na naman tayo ng Tigaon mga kabikers. Kaso nagutom na ako. Hanap tayo ng makainan. Malayo-layo pa yung padyakin natin pa uwi. Halos nasa forty kilometers pa. Tapos dadaan tayo sa maraming paahon. Kaya kakain tayo. Para iwas laspag.
Yun mga kabikers, tapos na rin tayong kumain. Kaso yung nakakatuwa mga kabikers, kasi napilitan ako kumain dun sa mga maraming taong dumaan mga kabikers. Tapos yung bike natin walang maayos na maparkingan. Ang nakakatuwa kasi mga kabikers, kasi habang kumain tayo, yung mata natin at saka isip doon sa ating bike. <laughs> Baka, baka bigla lang mawala sa ating paningin. <laughs> Nakakatawa yung bawat subo mo, tapos yung mata mo naka, nakatitig lang sa bike. <laughs> Instead na namnamain natin ang sarap ng pagkain, hindi tuloy tayo nakapokus. <laughs> Uh, nakakatawa yung pag ganun ba? Pero sulit din naman mga kabikers. Nabusog din kahit papaano. <laughs> Ito na mga kabikers, umpisa ng ahon. Sa bungad pa lang, seven percent gradient na. Dito na natin malalaman mga kabikers kung ilang sagad na gradient dito. Time check, eleven eighteen na mga kabikers. Kaya yung pag-ahon natin, napakainit. Kung doon tayo dadaan sa kabila mga kabikers, highway, walang ahon, pero ang layo naman. Dito mga kabikers, shortcut to siya, pero yun nga, pahirapan tayo sa ahon. Yan ang ating ahonin mga kabikers. Tapos makulimlim na, sana di tayo maabutan ng ulan. Pahinga muna tayo dito. Ating taas tong ahonin natin mga kabikers. Ilang gradient kaya to? Malapit na ako malubat mga kabikers. Baka di, di natin makunan to lahat. Ito na yun mga kabikers. Ahon na tayo. fourteen, fifteen. Malapit na tayong malubat mga kabikers. Sana di tayo maabutan ng ulan. Nabutan tayo ng ulan mga kabikers. Buti nakasilong tayo dito sa puno ng saging. Ayan o. Puno ng saging mga kabikers. Naligtas tayo, hindi masyado tayo nabasa. Ang init pa naman kanina tapos biglang umulan. Swerte pa, nakasilong tayo dito. Sana tumila na to mga kabikers. Basa na yung bike natin mga kabikers. Di bali mabasa yung bike natin, basta tayo hindi lang mabasa.